Kaya mo agianan diri paingon sa mua. Kana ko mga pag-umangkon gauna na. Kami gidala mi og bato sa dagat kay among itambak sa, sorry kana bitang kurog akong kamot. Kana ko gibitbit. Hinay ra we. Pangusog pod we. Walay kay kusog. As ubos ka kay dili man ka kakuan, as ubos ka magkapot. Para dili mo bitay ang sako. We. Diri ka mo kapot we oh. Diri ka mo kapot. Diri sa akong gikaptan na diha ka mo kapot. Na asa ha. Kana. Kami unang luwi kay para kuan. Liya. Hinay ha kay ma-slide ta. Good morning, shout out sa mga viewers, subscribers and supporters. Early morning nangaligo mi og dagat. Nag-swimming mi sa beach para pahungaw sa init. Hugaw kay na, daghan kay nagbakterya diha. Kaya mo agianan diri. Naidahang mangga oh. Naidahang mangga. Imuha ng punuan, muha ka? Ha? Dayon. Sabaan ka sa giya. Kapriso ka. Oh, mangayo.
Mangayo kita sa mangga. Wala kami.
Hallelujah. Shout out si viewers. Shout out. Kami diri sa Kanipaan. Na, nangaligo mi dagat sayo sa buntag.
Ako ato ko sawi. Ato ko sawi. Nakagag me. Papa. Papa.
Basta nang nagtangas ka? Makaigo gay ka ng mga tao to sa sulod balay, makatilaw jud ka. Dali na, dali na. Ayaw na, ayaw na. Kay makasabaan mo. Ah, man ka we. Diri kas pikas. Dito pikas. Diri ka ba? Diri, ana. Kasi nang imuhang disubos. Disubos pagkayot. Shout out! Mga flowers, oh.
Daghan kay kamo kuan sa ni diri.
Tampak na ako baka igo.
Mo ni maagianan diri gikan mis bye-bye. Ah, kana diha seawall. Ah, seawall. Seawall na diri. Ah. Tanawa. Seawall. Ayan sa kadiha we kay mahulog ka. Nagdala mi og bato gamay gikan sa dagat mo ni mong giyungan. Dali na mo, sige na. Na, dali mo lakaw na mi dito. We, dali na we. Ako mga kauban, mga pag-umangko na ako mga kauban na sila. Paspas man silang lakaw kay kusgan man tong nagdala sa ilang mga kuan. Ay kariton. Ang among iro, uban-uban pod. Ha. Hinahinay ra tawi. Ya, una dito ya, pa oh, inya ra dungan ayag una kay ayo di una kay. Kuyog ra ta kay mga motor dito sa unahan ma. Di mo kabalong motabok. Nahinay ra taluwi pangusog pod we. Ang ubos mo kapot lagi para dili ka mabitay diha we. Na sa ubos. Na very good. Mo ni mo agianan pauli. Nindot kay mga view diri, mga ka-sisters. Kanipaan. Dayong katunggan unsa ni mga pagatpat nga mga kahoy. Landong kay diri agian. Nindot kay siya diri. Nindot diri mag photoshoot. Green green. Kuyog ta ha. Kuyog mi. Kit-on ta mo sa mga agianan diri. Diri sa mga daghan kay mga beaches, mga resort, mga beach resort ding dapita. Dito sa unahan, mga ka-sisters, na ay nag diha adto na ay nagbulad og kanang sa gamon og silhig nga lanot. Asma Asosti, good morning. Jid Cadiz, hi, hello, good morning.
Kumusta ang kabuntagon? Pwede na pong inita, timgas kay adlaw. Na. Liya. <clears throat> Kaya kay kani paan niya, mga sisters, oh. Ah. Naay nagbulad. Naay nagbulad og kanang sasa. Maagian ron. Di mo kasabot ba?
Na. Ay, nakangit ko na.
Na naman siya mga street light diri. Pa sisters, <laughs> kabulad pakita tam. Sa ubos kapot lagi we. Ara, mga ka-sisters. Nagbulad siya og sa kahimuon og silhig. Himuon og silhig niya. Naora. Ah, ay ako nipa.
Madam?
Ah,
Tagura gini kabulan huluman, madam.
Ay mao. Nya aman mo masi pamalit og buli.
Naa mi siya ko usahay.
Kaning diri di ay dili ma, kana mga dili pamaligya.
Tagas mo kay madam ko, di na mo guna ma kuha, madam.
Tanawa mo ni iyahang trabaho, manghimuan siya sila kana mag mo ni himuon nilag silhig nga lanot.
Oh, Tagura ka bulan ni siya namo huluman niya. Kini dapat gahi ani balik na pug usog. Kini gabulan ko ani ron kay parang mauga pod ba.
Kay pagkauga ana,
Usa na ni marihas na himayo nagmarihas.
Himayo na ninyo.
Oh. Ay ma kakwarta lagi pero madugay lagi pud taon yang saon man nga.
Perting kuan na sa kuti kay paghimo.
Kuti kay madam kay nawa man tay lain trabaho pud ani, madam. Agwantan lamang ta ani basig tagaan tag trabaho aning maayog trabaho pangita.
Ampo lang tas Ginoo kay ang Ginoo may mohatag og pamaagi.
Oh. Tinuod yun.
Nya. Kani imuhang silhig nga imuhang gibulad, panalanginan ni sa Ginoo, mahurot ra ni dayon, mahalin dayon.
Oh.
Nya agi ra mi, salamat.
Oh, sige, madam. Thank you po.
Amo ni siya oh. Tanawa. Ayan, gibulad sakripisyo kay paghimo sa silhig. Munang mahal gyud kay lisod man kay pagtrabaho oh. Puti man kay ang pagproseso na antos para ma kuan mahimo siyang silhig. Og adto na mi eh.
Mo na siya buli mo na siya himuon. Mo na source ato. Ingon ana ang ilang pamaliton kanang palwa na siya ilahang himuon og
Sabungan
lanot. Ilaha sa nang huluman. Huluman nila tag duha daw ka bulan sigon siyang giingon.
Ingat man.
Abi na kog isa ra ka semana huluman or sa kaadlaw. Pero duha daw ka bulan usa siya mohumok.
Tataw man
Ang ilang hulumanan kani diri o pakit-on ta mo asa sila maghulom. Kan
Kanilang
gipalpal lang lanot. Tung para mahimo siyang lanot. Not. Ay himahimayon pagkauga ato himahimayon nila dayon to ilang himo na siya og lanot. Sakripisyo kay paghimo puti kaayo sa. Pero kung mopalit ta usahay mohangyo pag yun sa ilang presyo tag 100 plus ra ang ilang baligya.
Salawaki.
Oh.
Unsa na salawaki?
Unya na kayo sakyanan. Ay sa labang.
Napay pili kami.
Unya na hulat ra napay laing gaatubang oh. Kapit kami maabot sa mua mga kasisters. So dali na, sige na. Labang dayon. Oh, naa na mi diri. Ah, mo siya kanang diri ang himo uga ng mga bangko tan-aw iyang gipanghimo nga bangko mga kasisters nindot kaayo. <coughs> Ano naligo ko kay ngano kuan.
Hoy natumta.
Ah, mo ilang tindahan nang kuan gisipon lagi ko giubo ato among lakaw kapag inita ato niagi nga adlaw.
Ah.
Ato ko oh, diri na padulong sa amo ni.
Nato na ito kay
Wey, sa taas lagi kapte we. Aw sa ubos.
Ubos.
Diri ba diri diri. Para kay mubo man kagod. Dili na magbitay na siya. Oh, ang iro tanaw iro.
Magpala ko kay kuan na.
Isog kayo maka. Yeah. Na iro nasuko na awa. Iyang kuan si Chikoy.
Ay tayo na. Nani ako kay kuan nana.
Ah, kay mga balay diri mga kasisters. Mga mo agianan. Gikan din sa highway tanaw. Na. Shout out sa mga viewers. Salamat sa kabuntago. Salamat sa kaya sa mga adlaw sa atong kabuhi. Thanks be to God for another day extension sa atong life.
Always salamat sa Ginoo, mga ka-sisters, kay kung wala ang Ginoo, wala jud tay mahimo. Ginoo may tigil sa atong kusog ug hangin nga atong giginhawa. So angayan jud nato siyang pasidunggan ug pasalamatan. So mao ni siya, layo-layo.
Tinik man. Nagpunga sila mi ah.
As ubos lagi kapte para dili mo bitay imuhang kuan. Ibutang ni sa inyong lataran para na ay, dili mo lapok dito sa inyo ha. Oh, diha. Then diri. Nabi diri sa kuan, diri sa kalubian. Kaning yuta ari kani nga portion diri, mga ka-sisters, baligya ni. Nya, ganahan ko ani untang dapita kani pod baligya. Baligya po ning dapita. Kanang duol ra siya sa town. Sa Municipality of Sibulan duol ra siya. Walking distance ra. Ganahan ko diri kay duol dapit siya sa karsada. Nga akong gipangay sa Ginoo, nagampo ko nga makapalit ko ani nga portion or asa ko dapit ibutang sa Ginoo. Ang mga kanding. Nagampo ko nga ma-relocate ko ba. Kay kato among ako napalit dito sa pikas kanang diha sa among gipuy-an duol. Wala siya, ana siya right of way pero an gyud nga dalan kay naa daghang mga kuan. Naa man mga balay daan usa siya gi-subdivide. So katong mga balay nga naigo sa dalan, wala pa nila na tarong. Basig wala pa to ikapatarong sa uma nimo kung mapugos. Nya. Di mi among kasakyanan kay dili kasulod, so diri mi nagparking aning dili amo ang yuta. Baligya po ni among giparkingan niya. Ay ko Ginoo lagi tagaan kog budget. Palit ang dapita bisag akong gipangay sa Ginoo bisag 150 square meter lang. Kay naa siya parkingan, maparkingan. Ang plano sa Ginoo man maay matuman sa atong kinabuhi. So ngayo lang ta niya nga iyang i-grant ang atong gi-desire sa atong kasing-kasing. So mao ni siya mga neighborhood. Oh. Yeah. May mga silingan, mga ka-sisters, nga kanang diha oh. Kanang dihang alad, kanang sulod na ng alad na naghimog poultry. Ang ilang iti na adri gilabay, walay konsensya. Ngano ang baho kami naghigop sa baho sa ilang hugaw. Ilahang gibutang dinha.
Kayo. Ulo.
Luya mo niya mo ang kuan diri. Presko kayong hangin diri, mga ka-sisters, oh. Presko kayong hangin. Presko kaayo kay kalubian man.
Nain to lang Ano?
Siya tala tala. Nga ana mo ni siya buli. Kana mo na ilang himuon katong silhi ganiha akong gipakita ninyo katong giagian namo dito sa dalan na ay nagbulad. Mao to siya. So, luoy ka mong sakyanan, mao na siya. Galamiton bisan unsa nga kuan. All purpose. Salamat ko sa Ginoo. Yan ulan gabi eh. Tinapo ka ang kuan. Ang sakyanan.
Sini
Ibutang na sa balay nami.
Sini.
Ibutang sa balay.
Ano ni me?
Ha? Naay kabutang sa inyo ha, wala. Naa? Kisay mo palit ay for daghan diri nga baligya nga manok. Na kana sila for sale. Oh, for sale na. Lakaw na sa inyong haya, asa pa ka? May skala, lakaw lakaw kay baligo ka dito. Lakaw na, lakaw, ligo na mo. Pangaligo na mo, pangaligo na. Hawa, hawa, chiro. Amo ang kuan, gubot pa sa buntag pa sayo, gubot kay wala pay panlimpyo. Sayo kog lakaw, mga ka-sisters. Akong tanom. Akong mga tanom. Oh. Pag-abot nako nang namatay na ni siya. Akong giputlan, gitriman, daghan na iyang dahon. Pag-abot nako na malagsang gini siya. O niya, akong gitamnan kabalo mong unsa. Mahal kay kog kaang washing. Gitamnan pud ako siya og kuan. Mga orchids. Kani nga orchids kay gikuha nako dito sa layo, layo ni siya gikuha niya. Kuan siya kanang wild orchids. Ako mga tanom, daghan kay mga tanom katong wala pa ko nilakaw, nilargas gawas. Pero gipangkawat, mga ka-sisters, naa mang manghilabot. Nagbag-o na po kog kuan. Mao ni akong mga kuan diri oh. Koy avocado. Na ako is usa na ka ng iba.
Salamat sa Ginoo kay nabuhi akong iba. Dugay ako nangandoy nga makatanom kog iba. So gitagaan lagi ko sa Ginoo og igtalanom. Tagaan ko niya igtalanom. Dayon nakakuha na jud ko. Iyang gi-grant akong pangandoy. Tan-awa ang ako ang sabana. Nikuan siya. Na isa ka bukrag bunga dayon. Na siya mga bulak pero naatak ra kun wala naman ko siya nadauban. Akong birds of paradise daghan nag bulak oh. Tawa, mga ka-sisters. Oh, daghan nag oh. Nga naa siya. Na siya bulak, malingaw ka. Dugay man siya mamulak pero mamulak pod siya perting daghana. So malingaw ka. Nya dugay na siya mapalo. Wala inununan, wala ko nagluto. Wala pa ko'y sudan. Siya akong abukado, pabuhaw na sa Ginoo og daghan. Lami na siya nga abukado nang naa pug ko italanom. Ako ning pangtriman unya kanang mga bulak na jasmine mo na, jasmine. Pangtriman ako ni mga ka-sisters. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Antas likod kay manglaba ko ron. Man ko kaligo, manglaba ko ron, mga ka-sisters. Tanawa ra gud mga bataan oh. Magit. Ang ilarang gidasok diri ang kuan. Mga buot. Ako nang tarungon unya diha, ako nang isbog diri kay para mo ako siya sa taas oh. Wow. Na namunga na siya, namulak na siya. Nindot kay indahan tanom, mga ka-sisters, pero wa pa na ko ni nabahig ng uban kasi kung lakaw pod. Ako ning bahigon kay nindot man ang naay tanom kay landong bugnaw. Ay. Ay, hala, asang bara diri. Wa laging bara diri. Ada ni lagi ulit diri pastila ng mga bataa. Bye-bye na, mga ka-sisters, kay magligo na ko. Bye-bye na.